Ah, meron. Maliit. <laughs> Maliit ang huli natin. Ano yan?
Ano yan?
Ano? Positive. Pero hindi ko alam kung may sabit ito o ano. Nasunod. Kaya lang, lapit ka.
Kaya dito.
Lumalaban. Huli ka dito. Oh, sumunod! Sumunod na! Taas ka dyan. Ano ito?
Gulong.
Gulong!
Huli tayo!
<laughs> Gulong!
Gulong!
<laughs> Walang niya. Magandang lugar dito. Kung gusto niyo mag-camping, ito sa Karagatan Falls, Barangay Mabato, Cavite. July twenty twenty-four. Ito yung unang hunting natin para sa buwan ng July. Che, ano? Okay ka na dyan?
Okay, tara.
Inabot kami ng ulan. Pero mas exciting ito. Dito kami nakahuli last time nung uh, maya-mayang malaki. At nung isang igat na tigli limang kilo. So, welcome to my office! Ang lalim nito. Ito, maganda spot ito. Lagyan natin ito. Ha? Namimili tayo ng mga spot na magaganda. Although, hindi siya gaano mababaw ha. Hanggang, hanggang ano ko lang. Hanggang pusod ko lang. Pero ang lalalim ng mga lungga at ang lalaki ng bato. Ideal. Oh, lumalakas ang agos ha. Makakabutan tayo ng baha dito. Ihatid natin dito sa ilalim dahil andito ang lungga. Okay, let's go. Go tayo doon.
Galing.
O, sa gilid na ito, lalagay natin dito. Okay. Bahala ka na dyan. Tara. Ayan ito, panganim. Panganim. Tara, tara. Tara. Eh? Hmm? Lungga dito, nasa pagitan ng dalawang dilim duminding na bato. Sa spot na ito, dito kami nalagutan ni Richie. Hawak niya ng palos, binitawan. Ano ba dyan?
Hawak sa palo.
Ninervyos yata. So bumawi ako. Uh, number one hundred, one hundred pounds na pansit. Ito na naman ang binago ko dahil dito tayo naputulan eh.
Labing isa. Labing isa ba? Oo, oh, isa.
Tinali ko na niya sa puno. May kasabay tayo kahapon, ano?
Nag, nagkana.
Nagka natin, nakasalubong namin ngayon. Paahon na siya, wala doon siya nahuli.
Mga pumandaw na siya ngayon eh.
Pero yung kawil natin doon sa baba, sa babaan mismo doon sa may hagdan, tanaw niya may huli. Kaya bilisan mo. <laughs> May huli na agad. Magandang balita yan.
Baka makawala.
Tara, tara, tara.
Tara.
<laughs>
Kaya nga namin kayo, kaya hindi kami nauwi. Sabi, nung parang meron yan, mga inyo dyan. Bagto, maliliit lang.
Mga kawil niya, ano, matitibay din ito eh.
Siyempre, sa inyo kayo natutunan eh.
Always na talaga.
Ocho yan, sir.
Ang laki nito.
Sabi, ocho ang buhol niyan.
Pero pag ganito, pagka masyadong malaki yung ano, yung birada niya, uunatin ito.
Hmm.
Ang kawil ko maliliit lang. Numero three lang. zero three.
Tres din yan eh.
Ay, malaki ito.
Proveros.
Ah, Proveros.
Yan ang dumating sa akin, oh.
Sa Proveros kasi iba ang size.
Dapat.
Yung Pioneer, three lang.
Hmm.
Maliit lang. Maliit lang yung birada niya. Wala ako niya. Wala lang ako sample. Hindi lahat nakakana. May huli na raw eh.
Tagal na akong ano sa inyo eh.
Talaga?
Dalawang taon na ako.
Talaga?
<laughs> Nung nasa Nasugbu pa lang.
Ay, mga na, na Roel Papa.
Roel Papa po.
Oh, shoutout sa iyo, Roel. May, may YouTube ka ba?
Wala po.
Wala. Oh, shoutout sa mga taga Tulay Baba dito sa Maragondon, Cavite.
Tagapanood lang.
Taga Maragondon ka?
Bailen po kami.
Ha?
Bailen.
Ah, Bailen. Galing din kami sa Bailen ngayon.
Kila kay Marlon.
Oo.
Ah.
Oh, galing kami sa Oo.
Tropa namin yun.
Sa may tala.
Ah.
Oo.
Tabula.
Ay, kilala din pala ng mga are.
Ah.
Oh, na-excite ako. Meron daw mga huli yung mga kawil natin. Ano, maiwan ko na kayo.
Ah, sige.
Punta na kami doon.
Ah, tara na na.
Sana ang ano nyo, sunod na yung spot.
Ah, maglalaguna kami.
Ah, Laguna naman.
Hmm.
Sana may huli.
Oo. Ito, mukhang balat ito. May huli ka ba? Ay! Wala. Pumulupot lang. Wala. May huli ka ba?
Ano?
Positive. Pero hindi ko alam kung may sabit ito o ano. Nasunod. Kaya lang, lapit ka.
Kaya dito.
May huli, may huli. May huli ito. May huli! Lumalaban. Huli ka rito. Oh, sumunod! Sumunod na! Atras ka dyan.
Diyan, dyan, sa may mababaw dyan.
Lapit ka rito.
Dito, mababaw dyan eh. Parte dyan.
Sumunod na. Ano ito?
Gulong!
Gulong!
May huli tayo!
<laughs> Gulong!
Gulong!
<laughs> Walang iya.
Gulong pala.
<laughs> Loko! Yeah, oh. Walang iya. Huli kaya ito.
Sumabit. Ba? Binatak dyan? Ano dyan binatak? Ano natin dyan? Saan dinala? Ito. Ano? Wala. Wala. Ito. May pain pa.
Wala.
Naku, hinatak.
Pero may kanin.
Mechanic.
Wala kang talim.
Ay, siya. Tingin, tingin. Pinulupot, oh. Wala. Hinila doon, may kumagat ito. Kaya lang, hindi natin nahuli. Putol. Sa kable mismo. Oh. Ay, nako.
Ang ganda ng butas dito.
Wala. Ah, wow, mali tayo doon sa isa. Wala rin ito. Ano ba? Oh, wala rin pain. Oh, wala rin huli. Ah, meron. <laughs> Maliit. <laughs> Maliit ang huli natin. Oh. Ano yan?
Ano yan?
Lumog.
Palo! Eh, palo eh!
Lumog. <laughs> Lumog.
Ang laking palo.
Lumog.
Lungok.
<laughs> Lunok.
Tinapon na.
Wala. Wala.
Okay, yan. Rolling.
Okay. Kahit paano may huli isa.
Hello.
Lulubat na dyan ha.
Diba, nag one hundred nga uli eh.
May huli ba? Wala. Wala.
Tilapia pa din.
Tilapia pa rin. Huling kawil na natin ito. Pag walang huli ito, lalabas, ito lang huli natin. Isang lumog. Man. Sumabit pa. Sumabit pa. Wala. Sumunod ka.
Plastic. Basura. Zero! <laughs> Basura.
Alin? Ang huli?
Basura.
Ang huli?
Oh.
Palo.
Iisa lang.
Palo.
Ito lang huli natin. Hindi tayo pinalad. May isa kaming kawil. Putol yung kable. Pinulupot.
Oh, nakatilig ang bibilan, di pa higa.
Wala.
Okay na rin. Kayo pa rin ang pinaka, kayo pa rin ang pinakasinuwerte.
Putol yung kawil. <laughs>
Ilan ba lagay nyo?
Ano yan? Mga labing tatlo yata.
Akin, wawalo na ilagay ko eh. Puno na kasi kagabi pagdating namin.
Puno na. Anong oras kayo naglagay?
Mga alas sais. Alas sais.
Alas sais. Ito yung kawil ko. Oh.
Di ba Pioneer sa inyo?
Pioneer yan.
Wala kasi akong makita ng Pioneer.
Mahirap hanapin yan. Laging ubos.
Hmm. Kaya, eh, sabi nyo naman, pwede ang Proveros.
Lang.
Proveros na lang.
Pwede. Heavy duty yan.
Hmm. Parehas, naka eight din to.
May nahuli ka na malaki.
four kilos pa lang.
four kilos.
Saka isang to. Kasi
Ito, ito kasi malupit ito. Laging lunok. Masabit nito, laging nakatay.
Ambit lang ha, na. Pero ba makangitan? Sige, souvenir.